Lolo. Congratulations, congratulations.
Ah, mamili na kayo.
So, unang prize. Andiyan na ba si Mayor?
Okay. Kung sino mabubunot ko, bubunot ka naman dito kung anong price ang mapupunta sa'yo.
Okay.
Yung pala yun.
So, bubunot muna ng, bunot ng pangalan. Kung anong pangalan ang, kung sino yung mabubunot, bumunot din siya dito kung ano kanyang mabubunot na prize. Okay? So, ayan. Start na tayo. Sino kaya? Wala namang tugtog ko. Okay, patugtog naman iba. Wala man tayong music.
Wait lang. Anong gusto mong tugtog?
Yung mga masaya naman. Okay. Ang unang pangalan. Ang unang maswerte, sino?
Okay. Andrea Azucena from Barangay Agkawayan. O, mamaya natin ito kukuha pag nandito na siya. Saan ka na nilagay?
Sino ang maswerte?
Nandito yun.
Ako ba?
Ha?
Ako ba yun?
Nakita ko kanina. Ay, wala dito.
Ako yan?
Daisy Kaayam! Nagayan! O, mamaya ka na. Okay. Ilagay mo dyan. Ilagay mo ulit sa garapon. Okay, sana yung mabubunot ko nandito na. Oh. Brianna G-, ano na? Juliana Di Guillermo. Aba! Kaya palakpakan natin. Okay. Ito, busog-lusog oh. Hiyang sa Bear Brand. Oh, i-announce mo ano yung nabunot. Number twenty-two, kunin yung number twenty-two.
Bigay yung susi!
O, kunin mo na. Sa'yo na yan, ha.
Ano kanyang napanalunan? Wow! Laundry basket! Oh, lalagay na siya ng kanyang mga panty sa uniform. <laughs> Ah! Ay! Nalaglag!
Wala kaya tang pangalan.
Inapat. May solar pa! Sino ang maswerte? Congratulations to... Kilala ko to. <laughs> Ate Magic! Si Salona! Asan? Si, ah, mayroon representative. Si C J. Yung sino? Number seventy. Ano meron? Kawali! Wow, kawali. Ang cute naman kawali na yan. Pangsahan na yan. Congratulations kay Ate Maggie. Sunod.
Aba! Lorna Martinez! Nasaan? O, uh, si Shara, na si Shara. Shara, halika dali. Bunot!
Naku, magnanay pa to.
Naku.
Baka grand prize yan.
Number twenty-seven.
Arilon ang may laman.
Arinolang may wifi. Ang tangkay nasa loob. Pili ka.
Ayun nga, solar nga! Ba, kadali.
Wow! Oh, ayun na. Galing! <laughs> Oh, ayun, sa kanya na to. Oh, next!
Next, ang mananalo ng electric iron. Ang hawakan ang umiinit.
Dito kaya ito.
Lea Dremos. Wala. Ah, taga-Gawayan. Oh, number twelve.
Water jug! Araw-araw ka na uminom ng
Yeah, water jug. Okay, next.
Voucher!
Voucher! Ah, thirty-two, number thirty-two.
Nasa three thousand.
Wow. <laughs> Okay, next. Aba, nakita parang nandito ito. Ay, halika dito. <laughs> Princess Granada. Oh. Wala, bunot. Galingan mo, ha. Aba, yun ang swerte.
Oh, voucher, voucher!
Number five. Ay, siya. Oh.
Ano kaya yan?
Number five.
Plancha. Sa'yo na yung plancha. Sa akin ang plancha ha. Hindi, yung hawak ka ng mainit.
<laughs> Bago. Ayan. Ah. <laughs> Oh, Henry, bubunot na Jaminda. Ah.
Voucher yan, voucher. Voucher! Number two!
Number two. Ma- ma- magaling din ano. <laughs> Hindi nila mabunot. Ayan, oh. <laughs> Okay, next.
Ano, magpipilo.
Vince
Vince Gabriel Puso from Burol. Sino si Vince Gabriel Puso?
Sana Marian.
Kay Miriam Blanco.
Voucher, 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 voucher!
Siyempre na voucher yan. Voucher number two! five hundred! Oh.
Oh, wag mo. Huwag mo itong itatapon ha. Pag itinapon mo ito, wala na ito. Ha? Oh. Ibibili mo ito ha. Okay. Oh, ha? May expiration ito.
Ay, dalawa na bibigyan ng butcher. Wala pala expire yan?
Hindi kasi baka hindi mo naman kailangan na di pag nangailangan ka sa susunod, meron ka.
Ay, ito pala eh.
Oh, ngayon, bunot.
Hindi eh. Na, nalaglag na.
Number mo. Number twelve. Ah, fifteen. Sorry, fifteen.
Wow!
Wow. Ha? Oh, fifteen. Oh, yan. May kasama na yung yakbang. Ay nga.
Mayatbang daw eh.
Mary Joy Briones. With high honor. Ay, ikaw? Ha? Ikaw. Ah, bilas mo. Wala, bunot. Abay, ako swerte na rin.
Ay, butcher pala yun, oh. Oh, basta ganun pala.
Ay, better luck next time.
<laughs> one thousand, oh.
Voucher! Piso. <laughs> Voucher one thousand!
Wow!
Okay.
one thousand na.
One five! Tuwan-tuwa na ito kasi.
<laughs> Ay, wala to daw.
Tuwan-tuwa siya, bawal naman sa kanya.
<laughs> Masaya ka ba, Russell? Masaya ka ba? Nakarating kayo dito? Oh, ayan, oh. Malamang lagi na dito magbabakasyon itong mga ito. Oh. Wow! Nasaan si Ninita?
Nandun po kayo kay Mami Lola.
Sama niya? Hmm.
Sila niya. Nandun sila. Magpakuha daw ng ano, gulaman.
Sarapan si Miley sa lechon, no?
Kain po tayo ng lechon.
Ah, ayun po yung dalawa. Si Ninita, nandun sa labas.
Kain po tayo ng lechon.
<laughs> Hmm.
Congrats, Daddy Paul.
Hmm.
Congratulations po, Daddy Paul.
Ah.
Don't try. Tuwan-tuwa. Hindi. Oh, wow, oh. Hindi. Hmm. Paborito pala nila yan. Yung baboy. Hmm. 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 Ayan siya. Oh, dito na raw lang sila sa loob. Wow, napaborito nila yung lechon.
Kahit pala wala naman ketchup yan, eh. Wala sa usawa, makisig eh.
Wala na. Paborito nila yan eh. Oh, ito pa ho yung isa oh. Nangangain din. Sumama, sumama na rin to sa taga Davao. Ah.
Baboy ramo yan, baboy ramo.
Hmm. Hmm. Masarap, masarap naman eh. <laughs>
Balik-balik oh.
Masarap kasi doon, ako sa may dulo doon. Oh.
Bakit wala na itong balat?
Uh, wow, yung pa si ma'am oh. Oh, yan, bisita po rin ni dito po sa Kamusta po? Kamusta naman po ang masaya ba po kayo?
Masaya.
Wow. <laughs>
Ang daming tao, masaya.
Nabunot ka po kayo doon?
Hindi.
Ay, hindi pa? Ay, may bubunutin pa eh.
Hindi yata nagpalista eh.
Sino? Okay. Bubuno tayo ng... Ayan, nauna talaga yun, no? Oh, bubuno tayo ng sampung mananalo ng tigpa five hundred. Nita Calabio! Nasaan natin Nita? Oh.
Pinili na siya nito, pag nabunot daw kay...
Oh, ala.
Ay, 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 ay.
I-claim yan mamaya doon. five hundred. <laughs> Oh, next! Erma Alberio! Oh, hawakin, bunso. I-claim yan mamaya, five hundred ha. Okay. Lista, lista. Oh, next! Aisa M. Aguilar, Agkawayan.
Oh, ako na lang.
Asan? Sino? Oh, ito.
Ah, yun pala yun.
At
Kay Aisa.
palakpakan niyo naman, oh, may honor yan. Oh.
Oo nga, kay Aisa, kay Joel.
five hundred. Oh, kunin mo mamaya, i-claim natin doon. Oh, next.
Kimchi Tisalona.
Ay, kay Mariby yan. Kay Mariby. Yung aso niya.
Ah, aso. Ayan, iba-iba pangalan. Ha? Pa, iba-iba ka pa ng pangalan eh.
Oh, kuhanin mo, kuhanin mo, kuhanin mo, Mylene.
O, kuha na rin kay Ate Eileen.
Oh, yeah.
Mamaya, i-claim doon. Next. Norma Kahayon. Oh, five hundred.
Yay!
Ilan na yan? Ilan na? Anim. O, may apat na. May apat na. Uh, Ami Templanza. Ate Ami. Hindi na. Sino mag-aawak? Ha? Sino? Hawakan ni. Eh. Wow.
Wow, nakakuha si Kambal, oh.
Oh.
Dalawa pa.
Dalawa.
Tapos lang din naman rin kahit wala ere din yan. Ano yun?
Dory Robles. Asan? O, next.
Ah, nagkapira pa ate Winnie, oh.
Dore ere.
Ira Sales.
Na! Pahiramin muna ako. Sino tumama?
Kanya?
Yon? Yung yon?
Okay na? Sampu na? Okay.
Donate daw si Tito Herns.
Dudunay ka?
Oo.
Lima. Lima lang na pa five hundred.
Oh. Limang tigpo five hundred. Donation, donate ni Kuya Hernan. Ayan, nalaglag.
Ah, limang five hundred. Lima. Ang maswerteng lima.
Okay.
Kabalikyas.
Taga-Balikyas. Meron kang taga-Balikyas dyan? Oh, taga-sitio. Taga-sitio talo ito.
Taga saan kayo? Taga saan kayo?
Ano kayo sa ano?
Ah, taga-Kawayan pala sila. <laughs> Taga-Kawayan na sila.
Eh, ano na lang?
Yan na yan.
five hundred.
Oh, dalawa na lang.
Dalawa na lang. Leslie Tadalan!
Yan, nag-chat pa isa. Bigyan ko daw siya payong.
Asa na si Dexter?
Yung asawa. Yung asawa.
Ah, wala. O, ibig, eh, ano na lang.
Kay Dexter.
Sabi mo kay mama, kuya.
Tagalog ito.
Sabi mo kay kuya.
Karen Tarriela de Luna. Okay. Tatlong tigo one thousand.
Wow!
Nori Aguilar. one thousand. Ang Nori. Oh, next. Jun Cardoso. <laughs>
<laughs>
Oh. Oh, isa na lang.
Wow.
Olive Sales. one thousand. Wala na? Okay. O, yung solar muna. Solar muna. Worth four thousand seven hundred yan. Yung isa niyan.
Wow.
Taga Borol. Kaya lang hindi ko ito kilala.
Wow.
First name. Lisa Lorena Andrade. Andrade. Ha? Wala. Ibigay na yun.
Wow.
Ayun yata asawa.
Sino?
Sino?
Ayun, ito.
Wow.
Wow.
Ah, tama-tama. Panghulog pala yun eh. Hindi kailangan nasa hulog.
Wow. Swerte naman.
Yay! Okay, ito na yung wall pan. Diyan, yung kay Mabel. Okay.
Mabel, Villa City. Wow.
Okay, congratulations sa lahat ng nanalo. Okay, magsisimula ulit tayo ng raffle. Pag namili kayo sa tindahan, sa December, mga appliances yun, may T V, may ref. Yan, ha? Kaya lagi kayong mamili. Ano? O, para sa grand prize natin. Yung, ha?
Mamimili daw po tayo sa Marias.
Okay. Sa December, meron tayong appliances, cash ten thousand,
Ano bibili mo, Ninita?
Wow.
five thousand at saka three thousand. Okay? Sige. Thank you so much po sa inyong lahat. So yung mga nanalo po, i-claim lang dito yung mga napanalunan. Okay. Pasensya na kayo dun sa aking munting nakayanan, ha? Babawi na lang ako sa December. Okay? Sige po. May natatanggap naman kayo pag December, ano? O, lahat naman nakatatanggap. Sige. Thank you so much. Salamat po. Thank you sa inyo. Nakakain ba kayo doon kanina? Okay. Sige. Salamat. So yung mga nanalo na tigka five hundred, one thousand, mag-claim dito, ha? Okay. Sige. Ha? At saka,
Ikaw, may kiklaim ka ba doon?
o, at saka yung mga sagot-sagot kanina, ha?
May, may, may kukuhanin ka doon?
Okay, tapos, yung meron pa ng voucher, pwede na kayong magpalit. Pumili kayo, ha?
Ayan.
Lolo. Congratulations again sa mga nanalo.
Ah, mamili na kayo. Mamili na kayo.
Congratulations!
Nakakuha siya ng one thousand, oh. <laughs> Ito, sandali. Dapat dito. Ayan, kuha siya ng Maylin, oh. Nakakuha ka ba? Ano na? Wow, swerte naman, ikaw. Ah, ikaw na itawa natin. <laughs>
O, next. Ha? Load.
Nakakuha si Aisa. Hindi, tinitingnan din yung mga, ano, baka may kwarta ikaw eh.
Norma Kahayag with high honor. Ah. O, next. Ami Templanza. O, next. Okay.
Ano nakuha ninyo? <laughs>
Sino? Ayan, nandito. Lay Pascual. Lay Pascual.
Yeah!
Nakahagis daw si P J.